Magandang hapon po sa Luzon, Visayas, Mindanao. Yan. At ito nga ang nangyari sa area ng aking daungan. At yung barko na nandito ay yung kanyang kadena nasalok nung angkla nung barge ay nagkabagtingan ang lubid. Ngayon ilagot yung kabilang lubid nitong barko na yan mga bro. Yan. Oh. Ngayon, yung kanilang barge inangkla muna sa laot at dumikit yung tagbot dito at nakipag oo, nakipag-usap dito sa may barko. Hindi ko alam kung anong pinagka, pinagkakasunduan nila o pinagpupulungan. Ngayon, dito naman sa area ng aking daungan mga bro, buti na lang yung aking bangka at buti na lang nandito ako sa ta, may bangka ko at nagkakabit nga ako ng tansi mga bro. Oh, nung umalis yung barge na yon, ako yung kasalukuyan nandito at nagkakabit nga, may ginagawa nga ako sa aking bangka at narito nga aking mga gamit. May itak ako, may ragari at nagagawa nga ako din eh. At yung bangka ng aking kumpare, yun, naipataas ko doon. Tinulungan naman ako, nausap ko yung mga driver ng truck dito. Buti na lang at naitabi ko agad aking bangka at nung wala pa akong nausap, di hila-hila ko ang bangka pa parito. Yan. At mm, pati yung lambat ko mga bro, nadaganan ng bato. Yan. Kasi yung batong iyan, nandoon yan, tatlong iyan, nasa ibabaw yan. Yan, nadaganan ng bato ang aking lambat mga bro. Yan. Wasak-wasak, lalaking bato. Yan oh. Itong lambat. Oh. Itong lambat ko mga bro. Nadaganan na rin mga bato. Oh. Hindi ko alam kung anong maganda dito. Yun, naroon pa sila. Nag-uusap pa sila mga bro. At yung bangka din ng aking kumpare na naroon, may sira din. Yun, sira din yung bali din yung tarik sa unahan. At yung roda, yung roda sa unahan, magaling na lang at mm, di masyado napinsala. Yan. Oh, aking lambat ng panghanap buhay yan. Yan ang nangyari. Nadadagan na ng malalaking bato. Yeah. Oh. Buti na lang. Buti na lang, hindi tinama bro ng kahoy na ito nung tinama ng lubid. Umabante ang kahoy dito, magaling at di tinama nung dulo na ito ang aking bangka dito nakalagay. Ko, butas sana ang plywood niyan kung inabot. Yan, ano kaya ang pinagpupulungan na nila doon? Ay may mga napinsala sila ditong bangka na hanap buhayan. Grabe.
Yan, maiba ko nga pala ang pulong at nire, nagkabahaan na naman mga bro, kaya bali ilang araw ako hindi nakapaglaot at nag-uulan dito sa area namin. Ngayon nagkabahaan na naman sa mga ilog. Dami na naman basura na sari-saring basura o ano ang dumagsa dito sa area namin. Yan. Puro basura mga bro. Yan oh. Dala ng ano baha. Oh, idinagsa dito sa dagat. Oh, ngayon puro naman basura itong aking daungan. At narito nga pala yung aking kumpare. Yan, pare. Yan. Oh, siya rin nga pala yung yan.
Magandang hapon sa inyong lahat.
Siya yung may-ari ng bangka na nangangawil din doon, yung yung bangka na yon. Yon. Siya may-ari niyang yung puting iyon. At ang hanap buhay din niya mga bro ay pagdadagat din, mangangawil.
Kahirap magkaroon ng bangka bago masira lang ng isang idlap. Kagaya sa amin mahirap.
Oo. Ah. Aywan, kung ano ang sas- sinabi ko din sa kapitan ng barko din na may nasira din kaming bangka dito. At tinama nung bato, tinama nung kahoy, tinama nung lubid. Aywan, kung sasabihin doon sa may ano iyon. At mm, yung bangka na pula may damage din. Pagod-pagod ako sa pag ano, paghihila, buti na lang hindi na. Bago do bumagsak mga bro itong batong ito, kasi ang tarik ko na, naririyan ang tarik ko eh, kaya ako kinabkab yan eh. Kasi ang tarik ko ng bangka nariyan, nakaganyan. At narito nakapisto yung katawan ng bangka. Buti na lang, bago bumagsak yung bato yan, nahila ko na yung bangka na dito. Naiatras ko na dito. Ay, salamat sa Diyos at kahit papaano nailigtas pa rin sa kapahamakan yung aking hanap buhayan. At kung hindi na iligtas sa kapahamakan ay wala akong bagong bangka na gamit. Kagagawa-gawa pala ang naring bangka na rin. Mga dalawang linggo pa lang siguro aring gamit ko.
Parehas yung atin. Dalawang linggo pa lang din yun.
Ah, yung, yung bangka na yon.
Hmm, dalawang linggo pa lang.
Oh. <laughs> Bago kayo <laughs> nangyari. Oh, magaling na lang at dinadala ang plywood. Papalit lang itong tarik. Sabi. Yan, nagpupulong sila. Bumalik yung tagbot dito mga bro at dumikit dito sa barko na maliit. Hindi ko alam kung anong pinagpupulungan nila. Yan oh. Yan, barko na yan. Dito yung nakapisto. Ngayon, pumaling na dito. Nandito na sa daungan yung barge. Yan. Medyo maingay lang dito mga bro at mga naandar ang makina nila. Ang makina ng tagbot, makina ng truck at ng aakot din ng ano, ng buhangin. Hmm.
Grabe. Muntik nang mga masirang hanap buhay yan. Yan mga bro, hindi pa rin sila tapos mag ano ng barko na maibalik dito. Nahihirapan sila na ano.
Pati kami gutom na, hindi pa pinamerienda na ng titinda namin tao.
At hmm, ay, ang posisyon ng aming mga bangka dito ay hindi kami makalaot mga bro, at diyan kami nadaan pag kami dodoong. Ay paano makadaan yan at nakaarang ang lubid. Yung lambat kong ano napagdaganan ng malalaking bato. Ah, grabe.
Papalitan ng bago.
Yan. Na aksidente na nasabitan nila yung angkla nito ng angkla ng barge na hindi sinasadya mga bro. Yan. At narito ang aking mga kumparian ha.
Hindi man ako mga wildo. Bakit may sasabihin din ang
At mm, itong isang itong nakasombrero na pula, iyon ang may-ari din ng bangka na pula.
Ay mga malalaki, mga ano yan, mga pusit na napahinga nila ng
At yung isa, yun ang bangka ng yung isang nasa kabila, yung nabalian ng tarik, nabagsakan ng kahoy.
kumate.
Yan.
Tama. Malalaki takip sa mga lamisa.
Yan.
Nanguhuli din ako dyan. Pain ko eh, minsan gano'n ko.
Yan mga bro, at tutulungan namin ito ng ano. Awaki! Video, bigyan mo lang kami ganyan. Dini. Dini, takbo dini. Tay, tay, tay.
Nakatali pala po.
Bilis! Sabi ko na i-prepare guys. Baba kayo, tako! Yan mga bro, at tulungan na namin itong ano, may, ano, lubid.
Ganyan mo lang, ganyan mo lang.
Nako po, ay hindi pa pala naka ano.
Lubid, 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 lubid. Lubid.
Hindi pa pala naka...
Alia!
Tawag!
Saan may natawag?
Matawag!
Din, din, din.
Opo.
Yan mga bro, tulong kami sa pag, ano. Pare, tari na. Sige. Oo. Ma, uh, sabit lang namin ang lubid na rin mga bro. Sige. Sige, hawak na sa lubid kayo.
Hello po.
Ah! Sige, sige, abate.
Gaga ko to.
Ha, teka muna ha, kay... Ay, sino ga ito?
Kahit magkaikis lang pare.
Ah, ah, may emergency lang.
O sige, sa ilalim, sige, saklangin.
Saglit lang, tumawag ka uli ha. Naghihila sila ng lubid. Tumawag ka uli ngayon.
Uno!
Hindi naman naulan dito, kulimlim lang. Pero walang ulan.
Bigla, inyan mo ng uno!
Nalagot kasi ang lubid na
Alis kayo dyan, alis kayo
Alis na
rin barko dito.
dyan.
kayo dyan, tina.
Babagting na rin.
Yung nangangawil ganyan.
Ha?
Yung nangangawil dito.
Ya.
Pare, mapagting din yan. Haro ng puwet ako. Alis kayo dyan.
Alis ka dito. Dini ka sa kabila. Dini, dini.
Dini kayo, dini.
Ang lubid.
Oy, eh, salansan mo ng lubid. Akin na, doy. I-ano, i-ano mo ng lubid.
Ta, wag mo na, wag mo na.
Huwag na muna daw.
Yan mga bro. At nakapagsaklang na kami ng isang lubid. Yan mga bro, at naisaklang na namin yung lubid na ano na dun sa tabi. Yan, hinapo na. At yung dalawa kong kasama ay pumunta doon at nakapagpulong doon sa may tagbot at may mga nasira silang gamit dito sa tabi at nadali ng kanilang yung, ano, yung lubid na nakalikar yung bato. Yan mga bro. Ito yung isang bangka, pinabuhat ko na dito at ilinayo, pinalayo ko na doon. Yan.
Hoy, ito mo dito mga gamit.
Bali ang tarik niya mga bro sa unahan. Yan, nabagsakan ng kahoy nung bumalintok na nasagi ng lubid ng ano. Yung roda ngayon, punggal din ang dulo.
Roda.
Punggal. Magaling at di na masyadong natamaan yung plywood nito.
Sabi, yung mga panggating ito dito.
Bali lang ang tarik. Yung may-ari umakyat doon sa ano at mm, ano yata doon ng danyos perwisyo sa kanyang ano at di siya makapaglaot at magpapa, magpapalit pa siya ng ano kanyang tarik. Ayan, tingnan naman ninyo mga bro ang mga batong nalaglag dito sa area nito. Yan oh. Ang mga batong ito mga bro nandito dito. Ngayon nakahig ng lubid, gawa nga nakalikar ng tagbot na yon. Ngayon, yung aking lambat mga bro, nadagan na na.
Putang na.
Yung iba na isalba ni misis at mm, abang nalalaglag ay napahila ko. Hindi nga lang nakunan ay kung ang bangka hindi namin nahila. Malak ah, narito ang tarik niyan. Wasak sana yung bangka na yung aking puti na yon. Ha. Oh. Yon ang tagbot na ano. Ay, ang kinalikaran mga bro na ano ng bato oh. At natakloban ng aking lambat. Ay oh. Buti na lang naririto ako nung gumuho at sila umalis.
Ay, kung walang tao, ay, tagilang tagilang bangka na yun.
Kung wala ako dito, kawawa ang aking bangka, wasak talaga. Sa lalaking batong iyan na bumagsak ko. Magaling na lang at nagtatali ako nung tansi na yun doon sa bangka. Na lalagyan ko ng bubong-bubong. Ayan.
Nasa, tinatawaran pa yung kanyang anak. Ay,
Kawawa mga bro, yung aking lambat oh. Lalaking bato ang nakadagang. Buti na lang naisalba ko yung bangka na hindi inabot mga bro. Nahila ko.
Kadali.
Kung hin ay, nako. Hmm, yan ang lambat mga bro ito. Nadadaga na.
Sayang yung mga damper natin.
Sige mga bro, shout out po sa inyong lahat. Saan man kayo naroon. Shout out po sa inyo lahat. Yan, sa mga O F W po na nasa iba't ibang bansa din. Shout out po sa inyong lahat yan. Ingat kayo palagi. Yan. At salamat po sa panonood at abang na lang po kayo sa sunod ko pang upload. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay? Alright.